Everyone! So in this video, share ko lang sa inyo guys yung na-discover ko na shampoo, which is itong Escolin shampoo for kids. Actually, wala naman talaga akong idea at hindi ko rin naman talaga alam to. Pero naalala ko na madalas ko itong makita dati sa supermarket. Pero nung nalaman ko siya, ang hirap-hirap na maghanap, as in wala sa Watson, sa Mercury, sa SM, ganyan. Kasi nga, ang dami na talaga nakadiscover kung gaano kaganda yung effect niya. Actually, nakita ko lang to sa isang mommy vlogger. Rian, stop that. Isang mommy vlogger na nag-suggest siya, nag-ask siya ng suggestion, and most of them, ang sinuggest nila kay mommy vlogger na yun, which is si Mommy Julie, is Escolin. And then, ang daming good feedbacks. And isa pa na pinaka-commonly suggestions nila doon, or commonly feedbacks nila doon is, ang bango daw and shiny, malambot sa buhok, and most of them nagsasabi na kahit daw pawis na yung anak nila is hindi siya nag-aamoy pawis and ang bango-bango pa rin. So, na-curious talaga ako, pero nahirapan akong maghanap. Mura lang talaga siya, yung ganito 150 lang, and ang tagal na niyang magagamit kasi sobrang bula, as in konti lang yung nilalagay ko pero ang bula-bula. Tapos actually, ang totoo talagang napakabango and kahit kinabukasan pa is maaamoy mo talaga yung bango and mildness lang ng amoy. Ang pinakamabango is itong Mickey Mouse and yung Ariel. Tapos lahat talaga sila doon, ay hindi naman lahat pero most of them, puro Escolin talaga yung sinasuggest nila. Kaso nabili ko to sa Shopee kasi nga nagtry ako sa mga iba't ibang possible na available to, pero sabi nila out of stock. Kasi siguro ang dami nang nakakaalam na maganda talaga yung effect niya, malambot and shiny talaga siya sa hair. So try nyo na rin kung wala kayong mahanap na ganito is mag-check out lang kayo sa link below this video. Mag-check out na kayo doon and bilisin nyo na. Okay, try nyo siya. Alamin ko yung feedback nyo ha. Bye-bye!
Bye!
Nak niyo yung hair ni Rian, no? Hindi naman siya kasi talaga dry, pero na-curious nga ako, kaya trinay ko, pero ang ganda ng effect. Ang bango. Say bye-bye to them.
Bye-bye, guys. Bye-bye.